Narito na ang pinakabagong Honda P C X one hundred sixty Roadsync version. Isa nga ang motor na ito ang pinakahihintay ng mga riders sapagkat meron na itong modern technology and features na magpapagaan ng bawat rides mo. Unang-una nating mapapansin sa motor na ito ay ang kanyang pinakabagong looks. Mas premium, mas elegante kumpara sa previous version nito. Isa sa malaking pagbabago sa itsura ng Honda P C X one hundred sixty ay ang kanyang headlight na mas pinaangas. Mapapansin na ganun pa din naman ang kanyang itsura, may mga nabago lang, gaya ng park light na mas seamless na lang at ang kanyang headlight na may resemblance sa A D V one sixty. Isa pa sa napansin natin ay ang kanyang tail light na naging mas compact, mas sleek ang design at very unique compare sa ibang brand. Sa previous model ay naka-naked handlebar pa, pero ngayon ay fully faired na. Ang design ay inspired sa higher C C scooter ng Honda, gaya ng Honda Forza two hundred fifty na available lang sa ibang bansa. Pagdating naman sa two thousand eighteen kanyang panel gauge, hindi na ito kagaya ng dati na digital display lang, ngayon ay naka-T F T display na ito at pwede mong i-connect ang phone mo sa motor. Ito naman ay tinatawag nilang Honda RoadSync. Sa pamamagitan nito ay pwede ka nang gumamit ng navigation at pwede mo na din i-check ang notification ng iyong smartphone. Oh, di ba? Ang ganda? Ang Honda P C X one sixty Roadsync ay isang premium na scooter na pinagsasama ang estilo, performance at modernong teknolohiya. Sa presyong isang daan at limampu't apat na libo, siyam na raang piso, makakakuha ka na ng isang motor na hindi lang maganda sa paningin, kundi praktikal din sa araw-araw na paggamit.